Hello mga kababayan! So guys, nakita na natin na nagsisimula na naman tayong magkaroon ng mga rally. So kahapon, no, linggo, nagkaroon ng dalawang grupo. Ah, yung una, yung nasa Luneta, di ba? Eh, ano, yun ang sinasabi na brand na Bagong Pilipinas. Tapos dito naman sa Davao, prayer rally. Pero yun naman ay tungkol sa pag ano, kontra dun sa charter change. Kasi alam nyo guys, magpakatalino tayo, no? Yung nasa Luneta na pinakita, no, na bagong brand, ano, brand ng Pilipinas na bagong Pilipinas, no? Eh, ang mga nandoon mostly mga government employees na required silang pumunta. Kasi yung bagong Pilipinas na yon, ang talagang pinakikitang puwersa nun ay yung tungkol sa charter change. Guys, pagka matalino ka, hindi kayong basta kung ano lang yung nakalahad sa'yo, yun lang ang titignan mo. Ang mga motibo ng mga tao o yung mga nakikita mong mga nangyayari, eh dapat babasahin mo rin. So pagbasa ko sa mga pangyayaring ito, yung nasa Luneta na may brand name daw tayong Bagong Pilipinas, no? Yung brand na yon ay ano, talagang tungkol sa charter change. Ito naman prayer rally sa Davao, tungkol naman talaga to sa pagkontra sa charter change. Anong masasabi ko dito? Sa totoo lang, ah, tayo, ano, magkakagulo tayo. Kasi itong bansa natin, no, ang gusto na naman, eh, mapasailalim sa panahon ng diktato- diktadorya, sa panahon na naman ni, ano, Ferdinand Marcos Senior Di ba tayo nga ay nagpatawad na na kumbaga man na welcome na ulit natin sa political system natin ang mga pamilyang Marcos. Pero eto, nanalo na nga si President Marcos Junior, etong si Bongbong Marcos, Ferdinand Bongbong Marcos, naging presidente na natin siya. Ano, hindi pa siya nakukontento, pati yung mga nasa paligid niya. Ang gusto nila, palawigin na naman yung term halimbawa ni ano, President Bongbong Marcos, o kung hindi man yun ang ma-achieve na ano, end game, no? Eh yung maging ano, parliamentary ang ating bansa. Aalis na tayo sa republiko o democratic, no? Na meron tayong ano, sa sistema ng ano natin, uh, legislative natin, may dalawa tayong ano, bodies na meron check and balance, di ba?
Yung lower house, yun yung uh, merong mga house of, yun ang tinatawag na House of Representatives, kung saan yung mga congressmen, nire-represent nila yung bawat ano nila lugar. Tapos sila yung uh, nangangalaga kung ano ang mga kaukulang batas na kailangan para sa kanilang mga distrito. Tapos ito naman upper house, no? Ito naman Senado, eh ito yung nagche-check and balance dun sa mga gustong gawing isabatas ng mga congressmen na to, kung dapat ba itong isabatas o hindi. Kumbaga, nache-check ng Senado yung Kongreso. So dito, nilalayon talaga na nagsusulong sa charter change na maging ano na lang tayo, House of Congress. Kumbaga, madidissolve na yung boses ng Senado dahil twenty-four lang sila, no? Hahalo na ngayon sila dito sa boses. Magsasanib boses na lang sila. So ngayon dito, kung magsasanib boses sila, ang mananatili na lang yung ano, boses ng majority. So kung may kapritsyo yung halimbawa ang presidente natin, uh, baka hindi na presidente, di ba? Magiging ano na, prime minister. Ang mangyayari, iuutos na lang niya na ayun ang gusto niya maging batas, ayun ang mga gusto niyang i-implement sa atin. Tapos, yung mga ano na yang congressmen yan, panahon pa ni Senator Miriam Defensor Santiago, ano na, sinasabi na niya mga koruptong mga politika, mga politiko natin. So, mga congressmen to, if the price is right, talagang ano, may sasakatuparan kung ano man ang gusto. Halimbawa nga ah, sa ngayon ha, presidente pa lang pwede na yan. Pero lalo na pag, pag naging ano na tayo, parliamentary. Kung anong gusto, gusto ng ano, uh, prime minister, mangyayari. So dito sinasabi ko lang, no, uh, si President Marcos dapat makontento na siya sa six years. Kasi hindi naman siya nilagay dyan para mag-stay siya sa power eh. Nilagay siya dyan kasi nagtitiwala ang mga mamamayang Pilipino na matalino siya, may malasakit siya, gusto niya paglingkuran ng mga Pilipino na ibigay yung best knowledge, best ability na alam niya para umunlad ang Pilipinas. Dapat sa six years na yon, gawin na niya yung best niya. At kung nagawa niya yung best niya sa six years, enough na yon. Hindi na kailangan na palawigin pa. Tapos, kung halimbawa man si Speaker Martin Romualdez na pinsang buo niya, o maski yung anak niya, halimbawa si Sandro Marcos, no? Eh gusto nilang maging presidente pero sa tingin nila hindi sila uubra. Huwag nilang isipin yon. Kung kayo talaga gagalingan niyo ang paglilingkod sa mamamayang Pilipino, uubra pa rin kayo. Kasi ang mga mamamayang Pilipino, ang tinitignan nila ay ano, yung kagalingan tapos yung pagmamahal sa bayan.
So, huwag kayong parang ang gusto nyo, siguraduhin na yung future nyo na kayo nahahawak sa Pilipinas. Parang ang gusto ng mga pamilya Marcos kasi, sila na humawak sa Pilipinas talaga na parang lifetime na. Na pagkatapos ni President uh, Bongbong Marcos, susunod na si Speaker Martin Romualdez, tapos i-groom na rin. Eventually, magkakaedad na rin to na akit na siya sa forty, itong si Sandro Marcos, no? Tapos siya napapalit, siya na rin ang Prime Minister. Huwag ganon. Yung kumbaga man, six years lang ang paglilingkod sa ano, uh, mamamayang Pilipino. Tapos enough na yon. Tapos ang mga mamamayang Pilipino, bigyan nyo ng choices kung sino gusto nilang maging presidente. Huwag yung gagawa kayo ng paraan para ano, hindi makasingit yung ibang mga kakompetensya nyo sa pagkapangulo sa mga susunod na eleksyon. Eh kung tutusin ako ha, inaabangan ko na uh, yung edad ni Vico Sotto, ni Mayor Vico Sotto, eh tumungtong sa edad na pwede siyang kumandidato sa pagka-presidente. Tapos eh, eto eh, ano, gusto nyo kayo na lang mismo ang ano, mamuno sa bansa sa pamamagitan ng charter change. So guys, no, sinasabi ko sa inyo, huwag, huwag kayong maniwala na etong mga nasa Luneta eh mga talagang ano, organic. Sila hindi sila organic kasi sa pilitan lang pagpunta nila doon kasi required kasi nga mga government employees sila. Kailangan parang kailangan nila isumite na sila ay present doon sa event na yon. So, ang sinasabi ko guys, no, tas ito naman sa Davao, syempre dahil nga sa issue ng I C C, I C C din, no, tapos talagang kinokontra din talaga nila ang charter change kasi matatalino naman ang mga tao sa Pilipinas. Alam naman talaga ang layunin ng charter change na yan, na hindi yan for economic reasons o kumbaga man yung mga economic provisions ang gustong tirahin dyan. Eventually, pagka nabuksan na, naging ano yan, naging open na yan, kahit na ano pang mga batas yan, pwedeng isuggest dyan. Tapos pwedeng ipagtibay yan dahil nga bukas na, if the price is right. Tapos doon na tayo magiging parlamentaryo. So pinakikita dito ng uh, dalawang paksyon, yung isa, peke, hindi organic, yung nasa Rizal, yung Bagong Pilipinas, no? Para sa charter change. Tapos ito, yung mga kakalaban naman, na alam na panggugoyo yung ano yan at peking ano, people'sinitiative yan, charter change na yan, mga puwersang kakalaban yan para hindi maisakatuparan ng pamilya Marcos ang gusto nila ulit na isailalim tayo sa diktadurya nila. So mabuti nga yan eh, no? Pero Ang masama talaga, mabuti kasi talagang may sasalungat, no, para hindi matuloy yung masamang adhikain ni ano, uh, President Bongbong Marcos at saka ng pinsan niya na si Speaker uh, Martin Romualdez, di ba? Pero sa mata ng mga mamumuhunan sa atin, pangit na senaryo yan. Ibig sabihin, ang gulo ng Pilipinas. Paano silang mamumuhunan dito kung parang ang gulo-gulo natin mga Pilipino? So, sinasabi ko lang, nasisira dyan sa charter change ang ating economic growth. Kasi yung mamumuhunan, ayaw na magulo. Lalayasan tayo at yung pera nila dadalhin nila sa ibang bansa kung saan sila pwedeng makinabang na tahimik, na walang kaguluhan. Ano, kumbaga lumalabas pagka marami tayong rallies, wala tayong economic stability. So ayun lang guys ha, sinabi ko lang sa inyo na yang ano na yan, nakita natin kahapon na magkaibang puwersa na yan. Ang labanan talaga dyan tungkol sa charter change. O ayun lang guys ha, dito na lang ako and blessings, blessings everyone. Bye!